Hello guys! Good evening once again. We're back. Eto naman si Editha Robles Cute Vlog nagbabalik. Ayan. Good evening po sa inyong lahat. Ayan, syempre, pag ako ay may konting video is simple na naman. Ayan, ito lang ang buhay ko ngayon. Pa simple-simple lang. Ayan, dahil ako ay um, nakakita na naman ng plancha. Kasi po, may plancha ako, hiniram ko dun sa kakilala ko. <laughs> Eh, binawi na. Oh, binawi na. Kasi ipadala daw niya sa Pilipinas. So, pumapasok ako, hindi ako nakaplanchado. Uh, kulot-kuloy may ang aking mga damit. <laughs> Kalooy man, ah, hirap man naman maglakad ng ano, yung damit mo. <laughs> Para hindi, parang siniliapot lang kung saan mo pinulot. Ayan, so nakabili tayo ng plancha. Ayan, sige, pero itatry ko muna kung ito ba is okay. Kasi hindi ko pa man siya nabuksan kasi nagmamadali man ako kanina. Ayan, kasi uh, naggrocery kasi ako. So, kaya dali-dali ko na lang. Iniwan ko lang siya dito. So, buksan natin kung ito ba is okay. Ayan, kasi uh, nag-iipon man ako, kaya lang medyo, ayan, okay na to. O, icon din. O, isang ano ng aking ano, <laughs> parang yung blender din, icon din. Oo, siguro talagang offer nila today kasi in mall patar pata pala sa ano, <coughs> excuse me po, sa Friday. So, sige, check natin kung ito ba ay good. Alright, sige. Para bukas may iba naman akong ano, ang hirap mag, ayan, sige, meron pa siyang, may baso pa ako. Ay, char, hindi pala baso. <laughs> Pwede ring inumin ng alak. Kung may alak, wala mang alak. <laughs> Para sa tubigan lang to. Ayan, sige. At syempre, jaran. O, diba? O, ayan, sige. Ay, may kumain pa. Kinain niya pa yung papel, oh. Nangangain pala ito ng papel. <laughs> Delikado ito. Alright, sige. Ayan, sige. Okay naman siya. Ayan, sige. So, lalagyan natin siya ng tubig. Point. Ay. Maalikabok. Maalikabok man. <laughs> O, labahin ko naman to. Ito na lang ipampunas ko. Labahin man siya. Ayan, sige. At least bukas is makakapamalansya ako. Ay, thank you. Ayan, sige. So, Tanggalan natin siya ng, ayan, para pagka, ano, madadala man ito sa Pilipinas din. Pag gusto mo ipadala. <clears throat> So, dito siya. Saan ang tubigan? Ay, eto yung gusto mo mag-press ng hangin. Piyuk, piyuk, piyuk. Oh, ayan. Sige, eto yon. Saan ba siya? Ah, eto pala. Saan ba? Ay, dito pala. <laughs> Baliktad naman ako. Alright. May tubig ako dyan. Ayan, may tubig man ako extra. Pwede naman na siya dito. Pwede mang hindi mo lagyan ng tubig. Depende na sa'yo kung gusto mo ng tubig o wala. Ay. Alright. Ah, sige. I-try natin kung ito ay uh, gagana na naman siya. <laughs> Para yung blender. Ayan. Tanggalin natin yung mga borloloy niya. Alright. Alright, sige. Sige, kuha nga ako ng ano, ng damit na paplantsahin. Ayan, yung labahin lang. Try natin sa labahin lang. Jaran! Sige, try lang natin. <laughs> Try lang natin. Sige. Ayan, kasi baka mamaya hindi nag-iinit. Just, just. Jaran! Ay! Isa pa may ilaw. Wala siya may ilaw. Ay, eto pala. <laughs> Wala talaga sa bundok.
Ay, nag-iinit siya in fairness. Ah, diba? May plantsahan pa ako. <laughs> May plantsahan pa akong karton. Ah, sige. Ay, makakapasok na naman ako na naka... Ay, oh, diba? Alright, so, <laughs> ayan, okay na siya. Ayan, dito ka lang sa gilid. Ayan, dito ka lang sa gilid mag-maintain. Alright. Oh, ayan, ito na siya. Ay, nako. Wala na space yung bahay ko. <laughs> Ayan, sige. O, diba? Simple lang. At least, mainit. O, may plantsahan ako. Plantsahan ko pa, o. <laughs> Yung plantsahan nandun sa taas. Wala man kasi ako space dito. Ayan, kaya, dyan na yan siya. So, eto naman, di ba? Simpleng-simple lang ang ating vlog. Maganda po yan. Ayan, magandang klase po ito. Actually, ito kasi yung mga bagong ano ngayon, uh, name, ayan, name brand ngayon. Ayan, mga icon, oo, oh, ganyan. Ayan, water is free. Ayan, mura lang kasi siya actually. Kasi mga offer, kasi mga, ang dami kong nag-aano ako sa online, ano lang siya, mga six K D. Ayan, nakuha ko lang siya sa murang halaga talaga. Oo. Pero mahal din siya kung susuman. Kung ipipeso mo, mahal din. Pero mas doble naman doon sa ganun din, ganun pare-parehas din. Tapos, bibili sana ako doon sa second hand. Yung rep ko nga, oh, gusto ko benta. Kabibili ko lang yan na rep ko. Diba, nung nakaraan. Gusto ko lang i-dispose kasi may nakita akong isang rep. Ayan, gusto ko yung medyo malaki ng konti kasi hindi man magkasya yung kino-grocery. Good for two months. Ayan, good for two months kasi yung aking uh, nilalagay na grocery. Hindi siya magkasya. So, gusto ko i-dispose. Ayan, siguro i-ano ko ulit siya. I-online ko siya para mabenta. Ayan, thank you so much po. Love you guys. Love you. Have a nice day po.